Good morning mga kabangka! Dito na naman tayo, mag-update tayo sa aming mga nagawa nitong mga nakaraang araw. Bago natin umpisa na pag-update sa bangkang ito, ako po muna ay magpapasalamat sa inyong lahat mga kabangka, sa inyong uh, walang sawang pagsuporta at uh, panonood ng aking uh, munting video sa munting vlog kong ito. Saan mang sulok ng mundo, uh, sa lahat ng mga nanonood, mga silent viewers, mga viewers, uh, maraming salamat at uh, bigyan kayo ng magandang pangangatawan ng ating mahal na Panginoon. Bago kumpisahan ang ating video ito, uh, salamat uli sa aking mga kasamahan na uh, sa munting, uh, munting pagblog. Sige, umpisahan natin mga kabangka. Doon sa una ko, doon sa una kong uh, naipakita sa inyo mga kabangka, yung dito sa huli na pag-fiber uh, namin ng aking uh, kasama si Kyle. Uh, ako na lang naiwan ako dito mga kabangka mag-isa. Uh, ito papakita ko sa inyo. Pasok tayo. Ayan mga kabangka, medyo mahaba-haba na ang aking nagawa. Ito ay ako na halos ang nagkuhan nito kasi naiwanan ako dito mag-isa mga kabangka. Mahirap, medyo talagang ano, dito sumakit ang likod ko. Ayan mga kabangka, ah, hanggang dito na ako mga kabangka, na kuhan ko na ito, nakupahan ko na ito. Hanggang doon, ito, yung naiwan ng aking kasamang si Kyle. Diyan niya ako iniwan sa banderian. Hanggang dito ako na nagtapos nito mga kabangka. Pero uh, bago ako humakbang dito sa kabila, uh, tatapanan ko na yon doon mga kabangka. Akin nang uh, lalagyan yung isang butas na yun. Uh, yung natitira na hanggang dito. Bali isang uh, isang tinakang panahig ang aking ilalagay dito. Hanggang dito sa kuan ng budiga mga kabangka. Bali natigil ako dito sa pag uh, gawa ko nito mga kabangka. Mga dalawang araw ko na nakuan na patlangan. Dito ako gumawa mga kabangka nga pala. Itong uh, paltik na ito, sinarahan ko itong kuan niya mga kabangka. Yung butas niya dito, yung butas niya, sinarahan ko yan. Yan ay tinalian na nila. Ito nga palang isusunod ko mamaya ngayon. Isasarahan ko na yan mga kabangka. O, sinarahan ko nga pala ito mga kabangka. Ayan o. Ayan, sinarahan ko.
Yan, sinarahan ko yan mga kabangka. Yan. Mga sinarahan ko yan mga kabangka. Ito naman talaga mga kabangka, papaliwanag ko sa inyo. Ang pagsara namin dito, ang purpose lang nito mga kabangka, yung hindi bigla ang tubig na papasok. Pero ang sa kuan nito, talagang titikal at titikal ito mga kabangka sa paggalaw-galaw nitong ating uh, paltik. Pero mahalaga lang, mayroon, mayroon siyang sangga na hindi volume yung pagpasok ng uh, tubig mga kabangka. Pati ito mga kabangka, kahapon ko lang ito natapos, itong dito. Yung isa nung isang araw. Ito, okay na yan, tatalian na yan mga kabangka mamaya. Yan naman ay natalian na nila kahapon. Ito. Ayan mga kabangka. Yan, okay na ito siya mga kabangka. Ito naman ay hindi ito basta-bastang gagalaw mga kabangka dahil mayroon itong mga sigo-sigo ang pag-ano nito. Siniksikan talaga yan ng kahoy na talagang matitigas. At saka yung dito naman mga kabangka, hindi basta-basta naman siya nga angat dahil dito sa tali. At saka itong uh, dingding, nakadikit yan sagad mga kabangka. Plus itong si, sa kuwang ko na ito, tapal ko na ito, lima. Lima sa kabila, lima dito. Bali naging sampu na yan mga kabangka. Matibay na yan. Ayan mga kabangka. Uh, mamaya i-update ko sa inyo yung uh, pagbutas ko na yon. Uh, ay lilinisin ko pala yung butas na yan at uh, ngayon ay tatapanan ko na. Yan. Sige mga kabangka, sundan natin. Yan mga kabangka, oh. Tinabunan ko na. Mamaya, pagkatapos kain, akin na yan papalapatan. Saraduhan ko na katulad nitong isa. Yan mga kabangka, tapos na ito. Natabunan ko na. Yung kaninang may butas, uh, kaharap nito. Ito ay tapos na ito mga kabangka. Medyo matigas na. Yan. Tapos na yan. Ang hindi pa tapos niyan, sa labas na lang mga kabangka. Ito nga pala, may tumutulo dito dahil binuksan ko yung dito sa taas dahil ano, napundo ang tubig. Yan. Aking binutas dito para hindi punduhan ng tubig sa taas. Yan mga kabangka, dito sa baba. Yan na lang din ang salubungin ko. Yan na lang din ang tatapusin ko. Pero unahin ko muna yung pangloob kasi wala akong matutungtungan dito. Gagawa pa ako ng tungtungan mga kabangka. Tulad nun, yan na lang pangloob. Sige mga kabangka, sundan natin to.
Ito mga kabangka, oh. Nakuha ko na mga kabangka. Nasarahan ko na ang dalawang magkaharap. Yun mga kabangka, nasarahan ko na yan. Dahil umulan mga kabangka, hindi ko na hindi ko hindi ko na na ano na fiber doon sa labas kasi umulan. Tinabunan ko nga para hindi matatalsikan kasi duma, dumadaan dito yung tubig at saka nababagsakan siya. Ganon din doon sa kabila mga kabangka. Kaya ang ginawa ko, pumasok muna ako doon sa butas dito at naga-fiber muna ako doon sa, nagsalubong muna ako sa ilalim uh, para kahit papano maka hakbang ako ng mga ilang ano din, mga ilang block, kasi nai, naiiwanan ko mga kabangka dahil uh, ako ngayon dito ay nag-iisa lang, nag-iisa lang ako rito ngayon. Kaya ginagawa ko, pasulpot-sulpot lang yung aking pagtrabaho dito dahil uh, marami pa akong uh, ginagawa dito sa labas kasabay nung paggawa ng aming mga karpintero mga kabangka. Yan, uh, natalian na rin yung kuan na yung paltik na yon, yung kaharap nung kahapon dito, natalian na yan mga kabangka. Ito ay na-level na nga pala nila yung mga paltik nito. Nalibil na nila, level na yung taas niyan, kabilaan, pati doon din sa kabila. Tingnan natin kasi mag-aano na sila, maglalagay na sila ng uh, pakuko mga kabangka. Yan, may mapapansin natin, meron silang uh, lastay elevation para doon sa mga paltik. Yan ngayon mga kabangka ay magkakasing uh, magkakasing magkakasing taas na sila. Ang susunod nilang gagawin diyan, mga pakuko. Ang pakuko nito mga kabangka medyo mahaba-haba. Kasi kung ating papansinin, hanggang doon sa baba, ito ay mga nasa uh, fourteen o uh, mga ito ay mga posi- may posibilidad na nasa fourteen piye, nasa fourteen feet pababa mga kabangka. Kaya ang pakuko nito medyo mahaba mga kabangka. Tingnan natin. Iyan mga kabangka, kung napapansin ninyo, mayroon na lastay. Hindi ako bumababa mga kabangka kasi maulan itong panahon natin, may bagyo tayong uh, darating bukas. Kaya dito lang ako sa taas. Iyan mga kabangka, kung mapapansin natin, mayroon siyang lastay sa ibaba. Iyan na yung level ng kanyang uh, kuan, palangoy mga kabangka. Kaya kung papansinin natin, mula sa taas hanggang diyan, ay ang palangoy ay hindi naman ganun kataas. Si, si, kuan talaga ang pakuko niya, napakahaba mga kabangka. Kung aking uh, tatansyahin siguro ay baka nasa seven feet.
Ang pakuko. Pinakamababa na yung six feet mga kabangka. Ayan mga kabangka. Hindi ako makaikot sa pag-update ng bangkang ito. Papakita ko na lang sa inyo dito. Ayan. Mga kabangka, bago ko tapusin ang video ito, ako muna ay magpapasalamat uli sa inyong lahat, uh, aking mga subscriber, mga viewer, silent viewers, saan man panig ng mundo. Uh, ako ay nagpapasalamat sa inyo. Shoutout ko yung aking mga kaibigan, sila uh, Giovanni Works ng Jinsan, uh, sila Dongyang Kabady, Art Venture T V, at saka sila Raps T V, at saka sila Romilka Vlogger. Uh, sina-shoutout ko kayo, ang aking mga uh, supporter pa na sila ay madalas sa uh, manood. Siya, hindi ko man kayo may isa-isa, ang akin lang maalala sila Jefferson Malabatuhan at saka si uh, Jenny Ariglo. Uh, mga idol, uh, shout out sa inyong lahat. Maraming salamat. God bless you all.